Mga ka-viewers, ang ituturo po namin ngayon ay ang pagsukat o pagkuha ng measurements ng pantalon sa sarili po naming pamamaraan. Mula po sa ibabaw ng ating waistband, mag-down po tayo ng six and a half inches para po sa ating hip line. At mula pa rin po sa ating waistband sa ibabaw, pababa po hanggang sa pinakasentro ng ating tuhod, yan po ang knee length natin. At mula pa rin po doon sa ibabaw ng waistband po natin, sumukat po tayo sa nais nating haba ng ating pantalon. Yan po ang pants length natin. Sa pagkuha naman po ng ating measurement dito sa ating thigh o sa ating hita, ay ipasok lang po natin yung tape measure at dito po natin sukatin. Yan po yung ating thigh o yung ating hita. Pagkatapos naman po, ito naman pong ating knee. Sukatin po din natin kung ano po yung lapad. Sa pagkuha po ng measurement natin sa ating laylayan ay ikot din po natin kung ano yung nais ninyo na lapad, ay yun po ang ating kukunin na sukat. Sa pagkuha naman natin ng ating waist o yung ating sukat ng ating baywang, ay ikot lang po natin yung ating tape measure, yung saktong sukat po sa inyo. At pagkatapos po ay dito naman sa ating hip, yung dinown po natin na six and a half inches, ay doon po tayo sumukat para sa ating balakang o sa ating hip. Sa pagkuha po natin ng ating sukat ng ating front crotch, ay ilagay lang po natin yung ating tape measure dito sa ibabaw ng ating waistband. At ang ruler naman po natin ay ilagay natin sa pagitan ng ating hita sa pinakadulo ng ating pukluan. At yung pinakaibabaw po nito, ay yan po ang ating kukuhaning sukat. Yan po ang ating front crotch. At yung kabuuan naman po ng ating crotch ay iikot lang po natin yung ating tape measure mula po sa pinakalikod ng ating waistband, sa ibabaw rin po ng ating waistband sa likod, at dito po sa ibabaw ng ating waistband sa harap. Yan po yung ating kabuuan na crotch. Magagamit po natin yan kapag nagche-check po tayo at para mas maganda po yung lapat sa ating puwitan.
Ang part two po natin ay yung paggawa po ng pattern ng ating pantalon at yun po naman ang ituturo namin sa inyo sa sarili rin po namin pamamaraan. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe at sa patuloy po na sumusubaybay sa aming channel at sa nagsishare po na aming video.